Unsa man? Sayang utang.
Ha? Nag-utang pala siya ng bigas mga idol. Palit kami mga idol. Sa akin na itong inutang niya. Tapos, oh, ilis.
Isang daghan.
Good morning mga idol. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Sa lahat ng silent viewers natin, magandang araw, magandang umaga at tanghali at gabi. Sa mga kababayan nating OFW, magandang araw po sa inyo mga idol. No? At sa mga sinalanta ng Bagyong Carina, kumusta na ba po kayo dyan mga idol? Sana ay okay na po kayo kahit hindi pa kayo masyado nakakabangon ba. Mag-ingat po kayo dyan mga idol ha. Bali, ngayong umaga na to mga idol ay ano, may kung naalala niyo yung last na ano mga idol, si ate from Switzerland, nagpadala siya ng ano ba, pambili ng bigas, yung tatlong sako. Tapos, bali ano yun, anim yun mga idol kasi tig 25 kilos. Yun na nga, sa ano ko, sa nailista ko mga idol, merong isang tao na nakalimutan ko kasi nung ano kasi mga idol, hindi ko na makita yung bahay niya. Pero naalala ko kasi nakita ko nung nakaraang araw si Lula Natding mga idol babali. Ano yun, lula namin yun mga idol, side lang din namin. Tapos yun na nga, yung mister niya ay matagal na pong pumanaw, si Lolo Simo. Tapos sabi ni Papa, andun pala nakatira sa ano na mga idol, malapit sa bahay ng anak niya. Kaya ngayon, tamang-tama naman dun sa ano po, sa bigas na ipinadala ni ate, dun sa mga naipamigay natin na bigas, yung galing kay ate from Switzerland. Ate, nakalimutan ko tong sabihin sa'yo ate na meron pa palang isa ate na hindi ko talaga nalista ngayon. Kung hindi ko lang nakita mga idol, hindi ko talaga maalala. Alam nyo naman ako mga idol na napaka makakalimutin ko na talaga mga idol. Kaya ngayon kasi nagbukod kami ng para sa amin. Meron pa naman mga idol, kaya napag anuhin ko mga idol na bigyan si Lola. Kawawa kasi si Lola mga idol, mag-isa na lang din po siya mga idol. Babali, nakabukod po siya sabi ni Papa kasi nakapunta si Papa doon isang beses. Nakabukod. Yun yung inano ko mga idol na hindi ko na kasi makita kasi yung bahay nila nasira nung bagyo, kaya andun na pala siya nakatira sa anak niya. Kaya yung ano po natin ngayon doon sa bigas na ipinadala ni ate na para sa amin din, may sobra pa po mga idol, kaya nagbukod po ako ng para kay Lola Narding. Ito siya mga idol. Bali, kasama pa sana to dun sa bibigyan mga idol, kaso yung problema lang, wala talagang ano mga idol, pag makakalimutin na yung pag-uusapan mga idol. Inaamin ko talagang makakalimutin ako mga idol. Isa din yung si Lola na nakalimutan kong bigyan, na walang wala din talaga mga idol ba, at kailangan din talaga ano mga idol yung mabigyan kahit kaunting ano lang mga idol ba, kahit sa ganitong paraan lang mga idol ay makatulong din sa kanya kasi hindi na siya makakapaghanap buhay mga idol. Medyo malabo na din yung mata niya, kaya Ano lang mga idol, yung anak na lang din yung tumutulong sa kanya mga idol ba, yung nag-aabot ng ano mga idol. Kaya ito, ate, pasensya ka na ate ha, kung <laughs> nakalimutan ko man, pero ate, babawi tayo. Bibigyan po natin siya doon sa bigas na para sa amin, bigyan po natin si Lola mga idol. Meron pa naman mga idol, kaya inano ko na lang. Bali ito siya mga idol. Ito yun, mga 5 kilos to mga idol. Nilagay ko sa supot tapos dinagdagan ko na rin po ng kunting magagamit yung mga idol na pangulam ba, diretso na niyang anuhin mga idol, lutuin. Tsaka yung kape. Yan. Yan po yung iaabot natin kay Lola. Salamat dito ate ha. Ate from Switzerland sa bigas mo po. At kung ano man ate ay isi-share po natin yung natira. Kahit kaunti lang yung natira mga idol, at least mabigyan din talaga yung ano mga idol ba. Kasi kami, hindi naman sa ano mga idol, kaya naman namin na maghanap buhay talaga. Mga nga ano pa kami mga idol ba, yung bata pa kami. Bukod na lang kay Lola na medyo may edad na, tapos medyo hindi na rin maganda yung pangangatawan. Tsaka malabo na rin yung mata mga idol. Kaya kailangan talaga ng ano, ng tulong ni Lola. Kaya ito po yung iaabot natin sa kanya. Pasalamat ko na rin kay ate na sa blessings ni ate ay may masharean pa po tayong iba mga idol. Bali ito po mga idol. At saka yung ano pala namin ngayon, didiretso kami sa dagat, maliligo kami, maliligo sila Calvin. Bali dadaan na lang po natin kasi yung ano pala niya, yung bahay ni Lola, malapit dun sa dagat. Kaya kita-kits na po tayo dun mga idol ha, sa ano ni Lola, sa bahay ni Lola. Sana andun siya kasi panay ano daw yung mga idol, yung minsan pumupunta daw sa mga anak pa. Sana maabutan natin. Dito yung bahay ni Lola natin mga idol, dito pala sa likod.
Ayo. Ah, asan ba ni Lola Narding, te?
Na Lola Narding?
Tuwa nilakaw na ba?
Asa siya?
Tuwa dito. Wa ba ka to? Aw. Ba siguro yung nakakuan ila ni Isabel. Ato sa lola ni mo kaw.
Namanggoy, namanggoy gamay grasya banggi. <laughs> Nakalimtan ako si Lola katong ni Agi. Asa man siya nagpuyo ron te?
Kani.
Ayan, bali mga idol, ito pala yung ano, yung bahay ni Lola. Anak siya yung Kuya Victor, no? Oo. <laughs> Kasi nung last mga idol, nakalimutan ko talaga na ano, na yun na nga, ilista siya ba? Ewan ko ba mga idol eh. Baka sa susunod, kayo na yung makalimutan ko mga idol, wag naman sana. <laughs> Tapos ito yung ano, anak ni Lola.
Salamat.
Bali, ano bang tawag doon? Ano sabay tawag natin?
Kuan,
Uma o binay.
Binabayi mga idol ba? Ewan ko ba kung anong tawag sa Tagalog, no?
Binabay.
<laughs> Andun daw, pumunta sa kuan.
Ano, malugang niya to.
Manugang. Ay di, ba yung manugang?
Manugang. Ha?
Ah, oh, manugang nga.
Manugang.
Oo, manugang. Bali, ano niya, biyanan niyang babae si Lola.
Binan.
Biyanan niyang babae. Asa man dis Kuya Victor?
Tuan sa tangki nag bis.
Ah, nag-harvest siya ron?
Wa man moadto sa dagat.
Nag-harvest pala si, ano mga idol, si Kuya Victor. Ito yung bahay ni Lola mga idol. Nakalimot ko dito, Miss Pikas. Victor ba nga?
Asa?
Oribilyo.
Uy.
<laughs> Ay, bagtong ba to? Katong dito sa Pikas?
Di. Orbilio.
Oribilyo lagi dito, lagi may kay Victor. <laughs> Nakalimot lagi. Yan, ito yung bahay ni Lola mga idol. Mag-isa na lang po si Lola mga idol. Bali, yung anak niya yung bumubuhay sa kanya mga idol. Ito yung loob. Yan mga idol. Kita niyo ba yung... Yan po yung ano, dito po si Lola nakatira. Bali yung ano niya, yung mister niya po ay ano na, yung tawag doon eh. Na namayapa na po si Lolo, Lolo Simo. Di siya daan ite, yang ha? Ito lang. Yan. Ito yung mga idol, ito po yung higaan ni Lola mga idol. Ito yung mga pinggan niya. Tapos ito pala yung ano niya, yung namayapa niyang mister mga idol, si Lolo Simo ba? Kasi yung bahay nila dati andun sa gilid ng fish pan, dun sa yung sa bakbakan, baka batuan mga idol. Kaso nung nagkabagyo nga, ubos talaga dun mga idol. Kaya pasalamat na rin kami na si Lola ay ano ba, nandito pala mga idol sa anak niya, kay Kuya Victor. Dito po si Lola mga idol, ito po yung higaan niya. Ah, pinatawag lang si Lola ng mga apo niya mga idol. Andun siya sa ano da, kapitbahay ba. Ayun si Lola mga idol.
Ta.
Unsa ba na yung gida? Ha? Kaila ba ba kanina ho? <laughs>
Amay kaila ka.
Dito mami nanulis daan imong address.
Oy.
Kaila ba ba kana ho la?
Wala akong kaila.
Ah.
Kaila.
<laughs> Ha?
Tingnan mo.
Ha?
Anak ni Ermi lagi.
Ah, nakahinomdom lagi.
Lagi wala lagi jud kaila oh.
Kaila ko, pero anak ni Ermi, akong kaila.
Ha?
Kinaingan. <laughs>
<laughs> Salamat la.
Dong.
Nangita mi nimo kay nami tuyo nimo.
Unsa man, sayang utang.
Ha? Mangutang lagi unta ko nimo.
Muam lagi ko mi.
<laughs> Ha? Pahoma ko eh. Ha?
Sayang mo man nga.
Ha?
Nangutang mo gani ko kahoy.
Ha? Unsa man yung gipalit?
Bugas na ang inutang.
Eh, nag-utang pala siya ng bigas ng mga idol.
<laughs>
Aho na lang ni. Tuot ka. Ha?
Sige.
Akin na lang tong bigas mo tapos ahong alisdan. Ha?
<laughs>
Akin na lang tong bigas mo.
Bawa ba nimo? <laughs>
<laughs> Aho na lang yung bigas.
Imo na.
Ah, mo bayluan na ni.
Saan man na?
Ang ibaylo nimo. Ah.
<laughs> Ha?
Daghan na na.
Aho na ni.
Oh, imo na na.
Ani, baylo na ni.
<laughs> Baylo sila.
Oo.
<laughs> Daghan daghan.
Palit kami mga idol. Sa akin na tong inutang niya.
Oh.
Tapos, oh, ilisan sa
Ay, isang daghan. Dungoy.
Ha?
Hay, mas papanin mo. Kung alam mo kung makita, babe, ako lang
Tuas balay. Kisa man ka nang utang ani?
Delore.
Bayari na.
Hindi lang na nakikota. <laughs>
Yo, yo. Nakalimot man ko, nakalimot.
Kita to. Mo ni dito Manila, lo kita tingan mo.
Melvin.
Ay, si Mel Mel, kita na may katong dito ko. Dong, daghana namang bahay din doon sa kagkuan man na mo na.
Wala na bitaw jud ka nasutoy. Hindi na kasi mga idol dati po ay oh, hindi na medyo malabo.
Di naman ko kaabot ngadto sa saka.
O lubog na po din mata no.
Maghanap ka ng kuan ba ka ng mutanaw ko ato lado di na ko makapaila.
Oh. Medyo malabo na din yung ano niya talaga mga idol, yung mata ni Lola ba. Eh, ilan ta pila edad na ni Lola?
89.
Oh, 89 years old na po si Lola mga idol, kaya medyo ano na talaga.
Karong Disyembre 4, may binta na ko.
Oh. Si Lolo, pila na katuig si Lolo na wala?
Karong Oktubre 8, tulo.
Ha?
Karong Oktubre 8, tulo ka to eh.
Tulo ka to eh.
Oh, 3 years na po si Lolo mga idol. Bali yung bahay nila doon sa ano, sa fish
Doon sa kabila.
Kana mao na ka mo bahay dito.
pond. Oh, nilipat yung mga kahoy no.
Mao na gyapon ang kahuta pero ang sin di na na kayo ni pa may among atop dito.
Oh, bago na. Oh, bago na yung
Na kanya atop nang gialid nila kay init ado lagi yung tanong sin di ko mukuag sin kay inita.
dami na alidag nipa.
Ni pa lagi unta ni pa may gyapon unta kay ingon pa po sila nga asin lang na nang kay kuan kanang nay kanang aron di na ka magilbwas-ilbwas.
Hadlok na po. Oh, di na mag-ilis ba. Nya, baylo lagi ta.
Mao na. Lagi.
<laughs>
<laughs> Kana kung kato sa Ermio sa una makadto ko dito.
Ah. Ah. Bali, yung ano pala nito mga idol, yung mister niya po, tapos yung lolo ko, magkapatid. Magkapatid sila mga idol ba? Tapos yun na nga, si lolo kasi, ano yun, namimingwit mga idol ba sa dagat, tapos yung namayapa.
Bye. Bye.
Bali yung paninda nila dati, tinapanan. Oh, tinapanan mga idol ba, yung isda na iihawin.
Wa kong kailan mo ka dito ka Manila, wa magla ka na ga orang ginan dito. Kuan naman kita sugos.
Ni Boy.
Oh, mo ra kay mo ra masiga to ato dito
Oh,
Oo.
bay.
oh yan naman.
<laughs> Niwang na din no.
Nado.
Ani wala gibugas. <laughs>
Ako lang tanda-tandaon diri po kaluyan tas Ginoo.
Ikaw po, makaabot pa ko.
Oo.
<laughs>
Basta oh, baylo ta.
Sige na.
<laughs>
Nangilo gurubuaan ako
<laughs>
Palit.
ate.
Palit kami mga idol. Palit kami. Akin na to.
Sige, mo na na.
Oh, sa'yo na to.
Aron inday, imo na ko na na inday.
<laughs> Ate, from Switzerland, salamat po dito sa ano.
Ay, inday, saan man eh.
Ha?
Daghan man ani.
Baylo lagi mo.
Salamat dito sa ano mo.
Ha? <laughs> Salamat po.
<laughs> Isuli ko to doon mga idol sa ano.
<laughs> <laughs> Ay, Tagalog man lagi yapon ka.
Uli na, Hmm?
Di naman ni Tagalog. Ikaw, Inday, Tagalog ka dai.
Ay, labi na nimo la di. Yung call man gud la kato niagi nang na ay nagpahatag ng bugas. Di uli man po na ako wala. Di naman sa akin yan. Galing lang din yan sa mga taong ano ba yung na ay maayong kabubuton, mga mabubuting kalooban ba.
Oh, kahit bawit ako niya ron.
Oh.
Oh,
Galing yan sa mga taong may mabubuting kalooban, mga idol, bali. Kami po ay ano lang naging tulay.
Kamo lang may kuan gisi
Oh, pasalamat. Yung isa lang problema, nakalimutan ko talaga si Lola na isama sa lista. Kaya nung naalala ko po, mga idol, naalala namin ni Papa, ay dali-dali talaga namin inano ba, hinatira.
Kay sa una dito pa may kada
Palagi ko kasi nakikita doon ngayon, mga idol.
Nagkawala, Miss Dan.
Saan namin nakikita la? Nagkawala na gid kami.
Ang nga. Dito malagi sa una dito kay silang ilwi yung manginas ato man to dito mag Oh, kamo.
Ato bitaw ko magagian.
Da karon kay wa na malagi dito kay dugmok man ko dito sa gamong bahay.
Oo, na.
Mao na na di ba? Ato naman to ako gihapon.
Pila ni ka kilo?
Usara oy.
1 kilo, mga idol. Inutang ni Lola doon sa ano.
Ato ya
Mga idol. Salamat po sa kay ate sa binigay mo, ate, na pabigas po para kay Lola. Malaking tulong na po 'yun. Ito yung bahay niya. Ay sa payan la. Dili ra ka matulog.
Ako ra usa.
Isa Yan yung basta yan yung lumang ano, mga idol, na yung mister niya ba kasi dati wala pang ano, mga idol eh.
Kaya mo kuan.
Painting panel, no.
Pakuan man na mo di pa.
Ipalaminit, no.
Palaminit.
Oo, palaminit.
Dito sa mga bata dana.
Madi mahal na din yung dati, mahal na yung 200 dati, no.
Wala din.
Ito yung ano niya, mga idol. Di yung ano dito la at least naging maayos yung higaan mo. Yung ay, di ka matuan ba.
Di man makatulog sa nipa pa dong. Di ko ka di ko kahigda maglingkod ra ko kapag tuwa.
Maangay ta ka. Ug mag di po ka mo angay na silingpan.
Wa man ko'y kuryente.
Wa di mo kuryente dire.
Naila pero wa man ko aho.
Nya og instalaran ka diri ka ng extension wire, okay ra.
Aw ikaw, wa man lagi ko'y kwarta.
Ha?
Wa ko'y kwarta.
Kasi mainit talaga to, mga idol, kasi napakita nyo naman, mga idol, oh, yung Oo.
Init Mao lagi nang mangita ko og kuan ka nang yarong udto na. Mangita ko hangin ato ko kay sabi lagi maglingkod-lingkod.
Oh, di baka swertihin tayo, mga idol, may ano ba, may grasyang darating, di mabigyan natin si Lola ng silingpan, no. Silingpan, mga idol, tapos pwede ra ba guys ka ate mo?
Mao. Una magilin sa kanan diya na doon.
Oo. Pwede ra ba mo bayad ag kuryente?
Una ikabayad.
Tagaan lang ka na, oh, tagaan lang ka na og kuan. Silingpan lang ba?
Oo, sige.
Nagunsa man din mo gigamit ng suga?
Gas.
Gas. Gas, gas pala yung gamit. Asa man po ka magdungagan la?
Ah, ang abuhan na harap po.
Andyan yung <laughs> Pati yung abuhan, mga idol, nakatagilid.
<laughs> Himuan ko Jason ito. Kay anak ko ubos magdungag.
Oh.
Kusa nimo ikuno ko suga akarang abuson ka kanang magbarog ko.
Nainit, napakainit talaga yan.
Init ko.
Oh, nainitan nga ako, mga idol, eh, kahit may sombrero ako ba, yan oh. Sobrang lapit lang din talaga ng ano. Hindi, yung ano nito, baka maanuhin natin to ng silingpan, mga idol ba? Silingpan kay kasi gamay ra no. Itong mo dito. Oh, nakatapat dito sa ano niya, mga idol ba? Sa higaan niya.
Tapos yung isa ko din kakausapin, si ate.
Para ka nang kuan ba para ka nang ingarong init dong.
Mabig na
Pero ug di ug kanang uwan po di la po na po ano kay bugnaw man po.
no lagi. Ah, sige la, kalayo antas Ginoo la na kuan. Ay, puhon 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 wa jud ko ay pasaylo jud ko lang na nakalimot jud ko nimo yun.
Karon Ginoo taon.
Kay nagsige jud ko pangita, wa na jud ko kita nimo gyud.
Wa man. <laughs> Wala lagi nga kani untang kamalig adto lang tani sa kani yung mabilin nga.
Oo. Oo. Niadto mis kang Victor Oribilio.
Oh.
Di man di ko no Victor man di ko no nga Bagtong.
Victor nga Bagtong. <laughs> Kabuwa.
<laughs> Lagi.
Oh, ka Victor man po to, Rebel.
Tsaka mo lagi ning wa mo si kumos mga hingalimtanon lagi ta.
Mao lagi.
Yung isa yung problema ko mga idol ba, yung sobrang makakalimutin talaga. At least na ano na din po natin, pero na ano bang idol ba, yung kahit papaano mga idol makatulong. Salamat talaga ate ha sa ano po, sa bigas mong ibinigay. Malaking tulong na rin po.
Salamat sa naghatag ani, kinsa naghatag ani.
Oo. Taga kuan la, taga Switzerland la.
Ah.
Salamat. At least yung inano ni Lola mga idol na 1 kilo mga idol, madagdagan na rin to mga idol.
<laughs>
Matagal-tagal na din ito masasaing kasi oh.
Okay, ang kanon tungtungo naman baso dong kay di man hurot na okay lang sila.
Oh. 5 kilos din yung mo. Kape ba ka? Nagkuha na ko gamay kape.
Kape man ko, pero aghang kape kay mais man pod pero kadtong dahil mga hinabang daghan katong sa paghumagbagyo daghan man ko mga daghan man may mga daghan ko hinabang mga kape, mga gatas ana.
Ah, mais. Nap Napakay nabilin.
Wa na. Ang mga bata man na kaon, mga noodles.
Oo, lagi. Napuho na lang kaloy. Ano basta mauto atong plano.
Oh, ikaw.
Yun yung plano mga idol na pag sakaling ano mga idol, yung ceiling pan ni Lola. Sasagutin natin yung ceiling pan tapos extension wire dito. Yung ano, diyan lang yung bahay, yung ito yung bahay ng anak niya kay Kuya Victor ba.
Mubo ra man dong kay naa ra man na. Oh, na diha suod ang ilang saksakanan.
Papayag siguro sila. Di kakausapin na lang natin mga idol na ano na pag magamit na si Lola ng kuryente, yung mag ano lang tayo, mag-abot na lang tayo ng pambayad ba kasi hindi naman abot to ng ano mga idol ng ilang mga 100 siguro. Kahit mga 100 mga idol kada buwan ba. Pambayad ng ano mo. At least na hindi na mainit. Grabe oh, sobrang init talaga dito.
Lagi init bitaw.
Para ka talagang nasa loob ng oven la.
Mura ko ga kuan nun, mura ko ga silaban ni hilaw.
Hmm.
Manang manuli ko hangin kay ug di ko makawa ug di ko kakuag hangin dong mura mag di ko kaginawa.
Yun yung ano. Kaya pala si Lola mga idol, panay alis. Kasi dito sa bahay niya, hindi siya masyadong nakakatagal ba. Sobrang init din talaga. Kaya pala pumupunta siya doon sa mga side side namin. Nakikiano siya, nagpapahangin siya doon mga idol ba. Kasi yung gusto niya palang gawin sana dito, yung ipabubong niya sana, nipa. Kaso yung sabi ng mga anak niya, pag nipa kasi mga idol, kada taon ka magpapalit. Ito, once in a lifetime na lang kasi yung yero mga idol eh.
Ay, di naman
O yung problema lang, mainit siya. Di, maganda din dito lang, may isang plywood ba?
Oh, ikaw no, ikuan diya.
Tapos saka ikabit yung ceiling pan.
Oh.
O kahit i-ano lang ba? Di, basta, salig lang talag, na grasyang moabot.
Kamo maghuwat lang ko nimo kuan.
O pag may grasyang ang darating mga idol ay, yun po yung project natin para kay Lola. Nya, salamat kayo.
Basta baylo ta, huwa na ning imong kinuan.
Oo, sige. <laughs> Ay, Ginoo dong, oy.
Wala.
Taon, dong, oy.
Eh, Lola ko talaga to mga idol. Close na close po talaga kami dito kahit hindi pa ako nagba-vlog ba. Pag pumupunta kami ng dagat, ito po pag wala kaming mahuli, yung ano yung tira niyang mga pambenta mga idol ay inaano niya yung binibigay niya sa amin. Bye la.
Sige, bye-bye.
Salamat kayo la.
Salamat po, dong.
Basta,
Salamat, inag naghatag si naghatag ani, pasalamat ko.
Salamat daw ma'am, sabi po ni Lola. Bisaya kasi si Lola na pure mga idol. Ma'am, salamat po talaga ma'am sa binigay mo ma'am. Maraming salamat po talaga.
Salamat.
Basta yung sunod natin mga idol na Oo.
Ko may kuan ko may suga ko gipalitan ko sa Cyril nga banang biki kay di lagi sa masuga-suga sa akong suga kay masunog unsa ko ko la masunog man do nga haman pag mumatog na ko dili la kanang makalimot unya ko nya siga nang imong bay.
delikado masunog. Oo.
Gipalitan ko ni sa kuryente kanang bumbilya. Da ikuha man po Victor kay napundi ra ila diya sa abuhan. Wa na po di uli. Mao nang
Hindi, istoryahon lang nato inig abot og naa na galit makakuha na ko siling pan og gamayng plywood, ha. Basta mao lang to.
Oh, ikaw mag-igo.
Oh, ayan. Hanggang dito lang to mga idol. Babalik po tayo dito mga idol pag ano ba, pag nakabili na tayo nung ceiling pan tapos kahit isang plywood ilalagay dito para mabawas-bawasan yung kaunting init ba. Napakababaw lang talaga mga idol. Oh. Maabot ko nga yung yero. Napakainit talaga. Yan, maraming salamat talaga kay ate from Switzerland. Ate, thank you po talaga ate. Ay, di ako magsasawang magpasalamat sa iyo ate. Siyempre sa inyong lahat na rin po mga idol. Maraming <laughs> salamat. Di naging kautang si Lolag bugas mga idol. <laughs> Bye-bye la. Salamat kayo.
Bye, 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 bye. <laughs>